Oh, mga kasaka, ito, ala, hapon na. Parang hindi pa natubigan. <laughs> Eh, tubig pero hindi pa po. May tubig naman. Maghapon na yung bomba na yan. Mamaya pa siguro gabi yan. Mga 2 araw siguro kami magpapatubig dito. So, ayan oh. Ayan yung palay rito oh. Hindi pa lumalabas kung talagang palay. Parang mga sama-sama na sila dyan. May damo na rin dyan. Alas, ganyan oh. Sige po. Dito naman ako banda. Oh, yung isang patubig ko kasi hindi umaandar. Siguro baka bukas eh, kumana na yon. Oh. Eh, ayan, may hinulip naman dyan. Makapal dyan, oh. Kaya lang eh, parang may madamo rin. Maulit-uli ng ano, pandamo yan. Oh, eto ngayon, oh, parang hindi. Dito, mahina eh. Ang mahalaga po eh, natutubigan siya. May tubig naman. Pero hindi pa laganas. Doon sa banda ron, wala pa. Doon sa banda doon. Oo, eh, pero malambot pa yung lupa. Oh, may tubig pa rin ng ganyan eh. Mahalaga natutubigan siya. Mababasa, basa lang. Gusto ko kasi maglawa yan para mapatabaan. Eh, malusog naman sana eh. Oh. Kaya lang maraming damo eh. Kailangan ma-spray pa uli ng isang pandamo. Makakuha uli ng pandamo. Isang litro lang siguro yan oh. Itong tatlong pita kasi na ito madamo. Pero ito kasi, yung iba rito patay na oh. Pati palay yata mamatay na kasi walang tubig. <laughs> Ay nako. Oh. Oh. Pupunta tayo ro sa mga tao ro. Mga nagsisiyete ron. May mga marites doon eh. Ayan, dito. Dito maganda na rin dito eh. Patay na po yung damo niya. Ano? Ayan, yung namumula na yan. Damo yan. Yung mga green, yun yung palay. Oh, may nahulipan din doon yun, oh. Eh, yung mga ano na yun. Huli na yan, mahuhuli na yan. Pagka ano yan, di bale. Ang mahalaga dyan, may aanihin. Oh, ayan po. Dito, wala talagang katubig, tubig, tuyong-tuyo. Oh. Paano mabubuhay yung palay dyan? Pero may palay, ay ano, kaliliit. <laughs> Hindi makalaki. Nasaktan masyado sa ano. Tuyo palagi. Ay, nako. Ayan oh.
Maglalakad-lakad na tayo ron, unti-unti. Pero bukas yan, matutubigan na yan. Pati ito, patutubigan na to. Sabay-sabay na itong matutubigan. Lahat to. Yan yung tanim eh. Hindi makaalis eh. Oh. Ay, nako. Wala oh. Hindi. Walang tubig eh. Banayam. Dati eh, matubig yan. Pero ngayon eh, wala nang tubig. Ayan oh. Hindi sabay-sabay ang laki. Titingnan lang natin yung forma niya. <clears throat> Triple to kasi yan eh. Ito naman, paaga to. Ah, ayun na yung tao ko. Meron na to. Ah, andun na pala. Teka, puntahan natin. Dali, pupuntahan ko yung tao natin doon. Ayan siya. Oh. Hindi ko nakita saan kaya dumaan yan. Oh, eh, mauuna na ako sa kanyang umuwi. Madilim na eh. Paano ko na lang sa kanya yon. Doon siguro sa Pumarada. Ayan oh. O, sige po. Ciao. Sa ano naman. I-update ko kayo bukas. Sige po. Ciao po. Ciao muna sa ngayon. Ayun yung tao ko. Ayan, papunta rito sa akin. Ayan oh. Titingnan natin kung anong i-report niya. <laughs> Okay. Sige, ciao po. Ciao.